Thank you, uh, Senator Estrada. Relevant here is the, the presence and arrival of uh, Mr. J.R. alias Dodong Jimenez na di umano na, na binarin. So sisimulan natin yan habang hinihintay natin yung yeah. Ruiz uh, spouses. So Dodong, ikaw ngayon ay nakapanumpa. Alin ba si Dodong? Pakitaas ang kamay. Ayun, doon ako nakatingin sa isa eh kasi... Naka, Diagonal yung nameplate mo. Dodong. Pwede mo bang ilahad sa komiteing ito bagamat makakakuha rin kami ng inyong ng iyong sinumpa, salaysay uh, manggagaling sa Philippine National Police. Kung ano talaga yung nangyari nung isang linggo na di umano ay uh, binaril ka, pwede nga uh, ilahad mo yon, uh, saan nangyari, anong oras, at uh, ano siguro sa palagay mong personal na motibo kung bakit ka tinagtangkan uh, sa iyong buhay. Lapit, pakibukas yung mikropono. Wala naman po. Wala naman po. Daw, panapot ang ato. Tignan kung tiga ka, sa uh, saan ka naninirahan ngayon, at sa uh, saan ka nagmula ngayong umagang ito. Uh, Mindoro po. Mindoro, tumili po. Mindo sa Mindoro, Occidental, Oriental? Oriental po. Ori oriental. Hmm. Hindi Occidental. Ano ba? Pwede mo naman tanggalin yung iyong ano, face mask para magkaintindihan. No? Ayan. Galing ka na Mindoro at na, na, nagtrabaho ka rin ba kina, uh, sa mag-asawang Ruiz? Opo. Dati po. Dati. So, Pero ngayon, sa ka nagtatrabaho? Doon sa Paluan, Tubili po. Saan? Tubili. Ano yung Barangay? Barangay Paluan. Ah, sa Paluan, Bayan ng Paluan. Opo. So, ano yung nangyari noong isang linggo na binaril ka? Oo oh, po. ano panakot lang ata po. Panakot. Hindi ko alam eh. atinakot tinakot ka? Hmm. Sa so, kabila ano oras? Malas na ibi po. Nang umaga, nang gabi? Gabi po. Gabi. Pinasok ka ng? Malas na ibi. Mga PNP? Oo. Uh, Namumukaan mo ba yung mga pulis na masok sa yung tahanan? Opo. Namumukan mo? Sa pasok sa bahay po. Opo. Na hindi nako kilala eh. Pero namumukan mo? Hindi po, naka naka bonnet. Po. Naka, naka bonet Ilan sila pumasok sa bahay mo? Isa lang po. Isa lang. pinutukan ka ba relo? Pinutukan ka? Putukan lang po. Buti nakaiwas ka. Tawag papunta ako sa baba sa likod ng bahay sunod sa akin putok uli doon sa likod o putok sa taas o, o tayo, sa iyo sa baba sa taas na po ah, hindi tinutok sa iyo hindi po pero yung unang putok sa loob sa bahay po ikaw ang binaren Oo kilala mo hindi mo kilala pero anong uri ito ng ng ta mahabang buhok may buhok? hindi na ko kilala po eh Ah, hindi mo kilala. Hindi na ko kilala mo ka Okay. Nakabunit po. So, hindi mo sasabing PNP yun, uh, Your Honor, uh, ang pumasok sa iyo. Hindi p po. Hindi polis. Hindi polis ba? Hindi na police. O ano? In At, ano police. suot? Ano suot? Itim po. Naka-uniforme ba ang Hindi po. Ah, Itim lang naka-jacket po. Tapos naka-pantalon. Naka We cannot pinpoint if uh, those involved are uh, policemen or uh, former military soldiers. So, sige, tuloy mo lang. Bawal lang sa bahay. Maalas um, na yung binang gabi. Sipa na pinto. Sipa na pinto. Nagulat ako. Sabi sa akin, dito ka palang nakatira eh. Hindi ka rito naputok sa loob. Sabi ko, ihilang ako sundan ko niya na putok doon sa likod sa bahay. Tapos takbo ko sa palayan, sa aming palayan. Doon sa palayan? Hindi na po. Doon lang sa bumas sa likod ng bahay po. Nawala na. May narinig ka sa sakyan na umalis, nag-start, na motor o ok. Wala po. Lakad lang. Iwan ko po, hindi ko alam po. Ah, nagtatakbo ka na ilang ilang metro o kilometro ang tinakbo mo? Madilim. Malayo po. Sinong, sino ang kasama mo sa bahay? Ako lang isa po. Ikaw lang mag-isa? Opo. Ah. bahay 'yun ng ano ng uh, bantay do sa palayan. Opo, sa mga mga hayop po. Ano amo mo? Si Rina po. So iba yung bahay naman ng amo mo? Oo, iba. May bahay sila doon sa bukid. Anong distansya naman noon? Bahay din. Hindi, anong distansya doon sa tinutulogan tinutulugan mo? Kung saan ka pinaputokan? Nasa ba sa loob po? Mga, mga ilang metro ang layo. Narinig kaya nila yung putok? Na malayo lang ang mga bahay po. Ang lapit sa bahay namin po. Malalayo, walang bahay? Wala po. So, ngayon, for the record, gagaya uh, ng sinabi ni Senator Estrada, walang katiyakan kung ano yung bu bumarin sa iyo. O okay. ito po. ba ay eh, uh, barangay tano, do. May mga kagalit ka ba doon? wala po. Eh, Mr. Chair, bago bago nangyari itong pamamaril, no. Pero ka bang alam na banta sa iyong buhay? Wala po. Wala kang kaaway. Meron bang umaaligid sa iyong bahay bago nangyari itong pamamaril? Wala po. Sa so, yung mga pinag, uh, pinagtatrabuhan, Meron ka ba mga naging kaaway? Wala po. So, sino sa tingin mo ang uh, mastermind nito? Ang gumawa nitong, ang nagplano nitong pamamaril sa'yo? Hindi lang ko alam po eh. Ha? Wala ka alam? Kung wala kang idea? Kung sino ang uh, nagplano? Wala man uh, po. Pariling ka? Wala man na naman po eh. Wala ka talagang kaaway? Wala kang banta sa iyong buhay bago hmm. Panakot lang ata yun eh. Ano-ano po? Panakot lang ata po. Panakot, bakit? Bakit, uh, pan, bakit mo sinabing panakot? Na, ah, nabigla ako eh. Nabigla? Sabi nabigla. Ako po. Nabigla sa? Na, nagulat ako eh. Bakit nga po? Ah, uh, wala ka ba naisip kung sino gumawa nitong uh, pagplanong uh, pagpatay sa iyo? Wala po. Pero sigurado ka na talagang gusto kong patayin nung, nung mamang nakabonit? O nananakot lang? Uh, ah, nanakot lang ata po eh. Yung ah, so walang intensyon na bariling ka? Napatayin ka? po? Ah, sa tingin mo, walang, walang intensyon na patayin ka? Po. Bakit bakit sa tingin mo tinatakot ka lang? Ewan ko po, na bago lang ako doon sa sa bukid eh. Sino nakakaalam na doon ka nakatira sa bukid? Ewan ko po, hindi na ko alam. Na gabi pala sila doon. Natin. Meron ka bang pinagsabihan na doon ako titira sa bukid? Opo. Meron ka bang pinagsabihan? Po. Meron ba nakakaalam sa mga kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo? Ah, Sa mga kapwa Pinagtatrabuhan mo? Wala naman kong mag-anak na, po eh. Ha? Wala na kong mag-anak. Wala kang kamag-anak. So, sa tingin mo talagang, sa, sa sarili mong opinion, na talagang tinatakot ka lang, hindi talagang, hindi talagang papatayin ka. Opo. Ano. Hmm? Na may bala na, kung ano eh, wala na nawapunta sa bahay eh. Ano po? Hindi naman ang papunta sa bahay. Hindi, Ellen? Hindi na pumunta na sa bahay may may tao sa bahay. Wala naman nakapasok. Yung puro naman may bakod. Tuluyan mo, wala naman talaga nakapasok doon. Wala po. Nagulat ka lang, may nakapasok. Sabi mo, sinipa yung pinto. Di napasok ka. Iwan ko po, di inadadaan. Hindi ko alam lang. Hindi mo alam kung saan dumaan. Oo po. Walang aso doon. Walang nanonood ka raw ng TV, sabi? Opo. May kaso ka na ba dati sa kapulisan with the permission of Senator Estrada? Wala. Po. Wala, hindi wala kang kaso, wala kang uh, hindi ka na kasuhan. Sa ka dati nakatira bago diyan sa amo mong 'yan? Primero po, nakarabaho kami po eh sa Ilaka, France. Sino France? Franz? From Louis. Ah, france Ruiz. Oo, oh, doon kami nakarabaho. Anong bayan 'yon? Apo. Anong bayan yung pinagtatrabahohan mo dati kina france Ruiz? Sa Mamburao Mamburao. Tapos ito ngayon, kung saan, saan ka pinaputokan, ay pa, paluan. Opo. Sa... lumipat ka na ng bayan. Opo. So, nabanggit mo kanina, nagtrabaho ka kina Franz Ruiz. Ganon katagal ka nagtrabaho doon? Uh, lang ako rin po, ma... ma taon lang ata ako doon po. Saan taon. So, nung nagtrabaho kina... Yung mag-asawa na Ruiz, ang pinasukan mo. Anong trabaho mo doon? Sa mga gulayan po. Gulayan? Opo. Ikaw ang naghahakot, nagtatanay mo, ano? Hindi po. Nagtatabas? Kami, kami nagkua na baba ng mga gulay sa... Palengke? Palengke po. Ayun. So, nagtrabaho ka. no nagtrabaho ka sa mag-asawang Ruiz sa Mamburao, may nakakilala ka ba ang L.B. Vergara? Opo. Ano, ano ibig sabihin na mo? Nakasama mo sa trabaho? Opo. Kasama namin trabaho yon. Ha? Bakasama, kasama namin katrabaho. Kasama mo sa trabaho. Ibig sabihin, isang bahay lang ang tinitira nyo. Opo. Araw-araw kita mo siya? Araw-araw po. Araw-araw nakikita mo. At uh, doon sa mahigit sa taon ka kamong nagtrabaho doon sa mag-asawang Ruiz, nung unang punta mo doon, uh, sino nauna sa inyo nung LB Vergara? Ikaw o siya? Siya yeah, po. Ano ah, na siya? Tinatan mo na lang. Ha? Inabutan mo na lang siya doon. Opo. Ayun. nung inabutan mo siya doon, naon na siya? Hindi ah, mo alam kung gano'ng katagal. Nakakita pa siya noon? Opo. Ah, yung dalawang mata nakakita pa. Opo. Ayun, Ayun. tapos, ah, nung umalis ka, nakakita pa siya? Kikita po po. Hindi, yung mayroon pa siyang paningin, nakakakita pa siya? Oh mayroon pa po, nakakita siya po. Siya. Opo. Ilang mata? Dalawa po. Dalawang mata. Hindi pa siya bulag? Hindi pa bulag na masyado po. Ah, hindi pa Ay, sabi na hindi pa bulag masyado. Malabo Oo po. Kaliwa kanan? Kanan po. Kanan. Pero noon nandoon ka, meron ka bang pagkakataon na nakitang uh, mina nakit kay uh, L.B. Vergara? Oo po. Uh, nakita mo na may sinaktan? Oo po. Sino nakita mong nanakit? Si si Fran po. Fran. Yung babae. Opo. Paano, paano, with the permission of the chair. Go ahead, go ahead. Paano, paano nanakit si Aling Franz, si Ma'am Franz? Na... Anong ginamit niya? Uh, nanuntok ba? Ah, uh, oo po. Nanuntok. Sa, sarili niyang kamao? Ano pa? Nanuntok. May ginamit ba siyang mga Uh, instrumento katulad ng kahoy o bakal hmm. pinukpok sa ulo niya? Ano pa Ano nga? Sabihin niyo sa akin. Tapos po, na... Da... Sigutin niyo muna yung tanong ko. Anong mga instrumento ginamit niya para ipampukpok sa ulo ni aling LB? Na martilyo po. Martilyo? Martilyo? Tilyo. Opo. Oh, Saan pinartilyo? We don't dwell just on Central Strada. Saan may nartilyo? Sa ulo? Sa mata? Saan? Sa... Kung alam po. Dito lang po, Sa likod. Sa likod? Oh. Ano pa? Nala na... Sinuntok pa siya. Sinuntok pa siya po. Sinandok? Oh, sinuntok siya po. Sinuntok? Opo. Oh, po. Saan? Sa... Ano parte ng katawan? Sa katawan o mata po. Sa mata? Ano po? Ano, Nino? Aran po. Anong babae? Ano <clears throat> hmm. Ano pa? Anong ginawa mo na? Hindi ka umawat Hindi ka humingi ng tulong? Hindi mo sinabihan si... yung amo mo na Prans na, Ma'am, tama na po yan? Hindi po. Bakit? Bakit? Tatakot ako po eh. Ba't ka natakot? Alam mo na minamaltrato yung kasama mo sa bahay? Balik ako ma, balik kami mag-away eh. Wala kang ginawang aksyon? Let? Ayaw ko ma mag-away po eh, kami dalawa eh. Nipatan eh. Katakot ko eh. Siyempre mo, yan eh. Okay. Um, Mang Dodong, gano'n tawag na ba? Mang Dodong, mas matanda pala ako siya. Mm. Dodong, gano'n tawag ka na? Nagiging trenta 30 po. Tre 30 anos ka na? Opo. Oh. Okay. Kalahati na edad ko. Gano'ng uh, gaano kadalas saktan si Aling LB? Magabi lang siya po nasaktan. Ha? Magabi po. Na, kadalas mo nakikita sinasaktan si Aling LB? Diyan kami po ay eh, sa loob, sa kuan, sina. O nga, gaano kadalas? Araw-araw ba siya ginugulpe, sinusuntok, minamartilyo? dalawa po. Anong dalawa? Dalawang gabi po. Araw. Dalawang gabi mo nasaksihan. Opo. Ang panununtok ni Aling LV o pagmamaltrato kay Aling LV. Dalawang araw lang? Dalawang Dalawang gabi po. Ano, ano? Sumukot ka. Alam mo, Dodong, huwag ka matakot at uh, bibigyan ka namin ng seguridad dito. Nandiyan mga kapulisan natin. Sige. So, ilahad e, mo na yung tunay na pangyayari ko. ano ang nalalaman mo. Buong nalalaman mo sa sa pagmamaltrato, sa panununtok, pananakit kay Aling Elvin ni Ginang France. Primero na yan. Pasok ka. Uh, bago ako nagpasok doon, Sinuntok siya. Sinuntok si Pa. Tadyak. Untok siya sa CR. Sub-sub sa... Kuha ano, doon, loob ng CR sa... sa duro. Hindi, kasi... Siya, ulitin mo nga, ano. Nandun ka rin sa CR, nakita mo? Opo. Malaki ba yung CR? Wala na po. Isa lang CR namin doon po. Malaki, malaki. Bukas yung pinto. Ano nangyari? Paano mo nakikita naman yun? Nasa CR. Opo. Kita namin doon po sa may... God. Bukod sa iyo, sino pa ang nakasaksi nito? Sino nakakita? Ikaw lang o meron pa iba? Wala na po. Wala na iba. Nung nakikita mong ginugulpi si LB, manang LB, ikaw lang ang nakakita. Wala na iba. Wala na iba. ibang kasamahan ka sa trabaho na nakapanood din? Wala po. Ikaw lang? Opo. Uh, mer meron bang alam ka na insidente na ginulpe rin si Manang LB pero wala ka doon, iba naman yung nakakita? Opo. Meron naman ganon? Opo. Sino naman yun nakakita? Ibang ko po. Hindi na ko alam. Siyempre, alam ko sa Bukid eh. Dumaga lang ako papunta sa Bukid eh. Eh, pero itong pinangyarihan kanina, na sinasabi mo, may kusina. Anong ginagawa mo doon sa kusina? Doon ba kayo nakain lahat o nakuha ng pagkain? Opo. So, gabi-gabi, nakuha kayo ng pagkain? Opo. O nakain doon? Doon kami kumain po, sa loob. So, doon siya binubugbog? Opo. Yung kusina, meron si R? Opo. Eh, di marami kayong nakain doon. ilan ba kayo kami. nagtatrabaho? Marami kami din po. Marami. So, bakit ikaw lang ang nakakita kung marami nagtatrabaho? May nakita na ako siya po eh. Ano? Pakiulit? Nakita na ko siya po. Hindi ko na. Nakita mo siya? Opo. So, nung, nung nandun ka, ikaw lang yung nakain doon? Opo. Pero mara... o, sabi, marami kami. Marami. Marami kayo nakain, pero ikaw lang nakakita doon sa CR? Opo. Hindi ba siya sumisigaw? Ayaw po eh. Ha? Ayaw ko po. Hindi, hindi sumisigaw si LB nung sinasaktan siya. Ah, sabi niya, tama na ti, tama na ti. oh, hindi naririnig ng iba pang kumakain? Sige naman kakain po eh. Paano ulit? Sige naman nila kumain eh. Ah, sige lang. Naririnig nila? Naririnig nila po. Pero ikaw na, kita mo. Oh, po. Siguro mamaya pag dumating si uh, Manang LB, ama ng LBC ma, ma, mag-asawang Ruiz ay hihilingin ng committee ito, ituro mo kung sino yung uh, Ruiz spouses. I'd like to acknowledge the presence, arrival of uh, Senator Rafi Tulpo, also a member of this committee. Morning, Your Honor. So ituloy mo. So nakikita mo, uh, pag, pag mo yun, tuloy ka rin kain. Opo. Oh, Hindi kayo nag-usap ni LB na LB, oh, magpatingin sa, tayo sa doktor, samahan kita. Gano, wala, wala kayo. Wala yeah, po. Noong nabalitaan na si Manang LB ay nagtangkang tumakas at pumunta sa isang barangay hall, Nabal nalaman mo rin ba yon? Hindi po. Hindi mo alam na umalis siya? Opo. Hindi kayo nagkausap. Magkaibigan kayo ni LB? Ibigan lang na karabaho po. Hindi, kasi naging magkakilala kayo doon kasi nakik sabay kayong kumakain, sabay kayo doon sa pagkakarga. Nagkakarga din siya ng gulay? Hindi po. Ah, hindi. Doon lang sa kusina mo nakikita? Opo. Oh, so, nung una mo nakita siya, medyo may bulag na yung kanang mata, yung kaliwang mata. Oh, ah, yung kaliwang mata. Alin, Pakiulit. Okay, yung isang mata nakakita pa, ganun ba? kita pa po. Noong nagtagal, nung umalis ka na, parehong mata, wala na? Wala na po. Paano, oh, wala na Paano mo nalaman wala na? Wala na po. Magkano sweldo mo doon sa mag-asawang Ruiz? Pero pasok na ngayon po, Alimang libo. Ilan? Limang libo po. Limang libo. Oo. Oh, tapos, ang niya ay isang libo. So, six thousand na? Oo po. oh, tapos, ayo, sweldo ka naman? Hindi po. Amaro yung balibali namin na mga cellphone po. Hindi ko maintindihan. Pa panay ang bali mo sa cellphone? Paano, Opo. Paano ang bali sa cellphone? Bumili. Sa... sa Pina, ka naman. Mau po. Pero may listahan yun kung magkano na yun na mo. Cellphone lang po. So pag, uh, pag mo lahat yun, pasok ba doon sa usapan yung sweldo? Yung 6,000, 5,000, yun na nakuha mo? Pag... Wala po. O hindi ka humingi na, ma'am, batayin niyo ako pa eh. Wala po eh. Tinanong mo rin si Manang Elby kung nasweldo siya? Hindi nako ko siya tanong po. Hindi ka nagtrabaho. So, trabaho ka lang, trabaho, lang karabaho, ka lang. Trabaho Bakit mo naisipang umalis doon sa pinapasukan mong mag-asawang Ruiz? Lagi lang ako po. siyempre, wala ko eh, Trabaho ng trabaho lang ka, wala kay South Saudi. Walang sahod. Sinaktan ka rin ba? Hindi po. Ah, hindi ka. Sinab pinagsabihan ka ba ng masama? Bawa sinabi ka, Dodong! Masama, minura ka ba? Hindi po. So ano ang trato sa'yo? Maayos o hindi? Siya lang nagmamura po. Sino nagmamura? Si Fran po. Uh, yung lalaki, yung asawa, anong pangalan? Si Koan po. Si Jerry po. Minumura ka? Hindi po. Uh, meron ba silang kasamang anak doon sa bahay? Oo po. O minumura ka? Hindi po. So hindi kasi sinaktanon? Hindi po. Di meron ka bang alam na ibang kasamahan nyo sa bahay na minumura din? Naririnig mo? Hindi po. Hindi, well, meron ka bang alam na ibang... Ilan ba kayo nagtatrabaho doon? Marami kami o, po. Meron bang ibang nabalitaan ka na minamaltrato din, minumura, sinasaktan, bukod kay Manang LB? Iwalang lang po po sa iba. Hindi ko alam po eh. Wala ka na, hindi kayo nagkukwentuhan, hindi kayo nag hmm. Hindi po. Tahimik lang kayo doon. Hmm. Oo. Ho. Mr. La, Sir you, Mr. Chair. Sir Dr. Estrada. Thank Kasi naba, binasok ko yung, yung uh, sinumpaang salaysay, no? At ang iyong pahayag, nakalagay dito, nakita at nasak nasaksihan ng dalawang mata ko po ang halos araw-araw pong ginagawang pananakit, panggugulpe at pagmamaltrato nila kay Elvi Lalong-lalo lalo na si Mrs. Ruiz na walang awa, walang puso, walang kaluluwa at hindi makataong ginagawa niya sa kanya. Kagaya ng pagbubugbog, panununtok, paninipa, pagumpog ng ulo ni LV sa CR at Inidoro. Kailan mo unang nasaksihan ng sinasabi mong pananakit, panggugulpit, pangmamaltrato kay LV ng pamilya Ruiz, lalong-lalo lalo na yung kanyang babaeng amo? Hindi mo daw unang nakita. Pero before that, with the indulgence of my colleagues here, uh, pwede ka bang tumayo dito para ma ma, ma ituro sa mga miyembro ng komite ito kung sino yung tinutukoy mo na amo mo na nanakit kay Manang LB? Pwede kang tumayo. The, the committee would like to acknowledge the arrival and presence of Senator De La Rosa, also an esteemed member of this committee. Uh, sa, sa, sa kwartong ito, pwede mo bang ituro kung sino yung aamo mo Dalawa o isa na nanakit kay Manang LB Pwede kang tumingin sa kaliwa sa kanan kung naririto Tuwa nagpamata mo Pwede kang lumapit Alige lumapit ka na lang Usaha hindi naman eksakto malapit Pwede mo ba ituro kung sino yung Sinasabi mo kanina? Sino? Sino dyan? Kanakit kay Manang LB. Sino? Sino? Sa, can you point uh, directly? O sa app, please assist. Pwede mong ituro uh, the presence of the committee members. Sino? Uh, the, so, the committee secretariat uh, is directed To reflect in the records of these proceedings that uh, alias Dodong has just pointed to a woman resource person whose name tag, name plate indicates Mrs. Franz Garcia Ruiz. Isa lang uh, Dodong, isa lang yung tinuro. L L say yung nakapute na babae. Let the records reflect the same.